Kinumpiska ang tone-toneladang karne ng kalabaw o cara meat na ibabagsak sana sa Balintawak Market sa Quezon City. Wala raw kasing ebidensya na nainspeksyon ng tama ang nasabing mga karne. Magbabalita si Ian Suyu.
Pinahinto ng National Meat Inspection Service, Department of Agriculture at Philippine Coast Guard ang truck na ito sa Balintawak Market sa Quezon City kahapon. Dahil yan sa bitbit ng truck na tone-toneladang mishandled na karne ng kalabaw o carabeef na nakatakda sanang ibagsak sa palengke. Ang pinagkatayan kasi sa kalabaw, wala raw lisensya mula sa NMIS. Umabot sa 1.4 million pesos ang halaga ng mga nasabat. Ganito karami yung karne ng kalabaw o cara meat na binabagsak sa isang palengke sa Quezon City araw-araw yan. At ayon sa NMIS, posible raw na nag-undergo ng flooding o yung pagtuturok at pagpapainom ng tubig ang mga karne ng kalabaw na ito para mas lalong bumigat ang kanilang timbang. Inisyuhan na ng notice of violation ng mga nahuling tindero. Dinala naman ang mga nakumpiskang karne sa rendering facility sa Bulacan para doon i-dispose. Ang problema, hindi pa matukoy kung saan eksakto ito nanggaling.
So ito po wala. Hindi po natin ma-pinpoint kung saan galing. Wala pong tatak ng pagsusuri, wala pong dokumento na pinapakita. Ito na sir, ganito karami araw-araw. Based on intelligence gathering na pinasa sa atin, information, ganito binababa doon.
Bagamat hindi naman pinagbabawal ang pagbebenta ng karne ng kalabaw, pwede raw kasing makasama sa kalusugan kung hindi ito dumaan sa inspeksyon.
Pwede po ka magkaroon ng food poisoning. So food poisoning po, pwede ka magtae at magsuka. Worst case scenario, pwede ka mamatay, lalo na kung ang makakain nito yung mga immunocompromised.
Payo ng NMIS, maging mapanuri sa mga bibilhing karne lalo't malapit na ang Pasko. Para sa One PH, Ian Suyu, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.